Sama-sama tayong magiging saksi!
Saksi!
Iga nasa piskalya na ang mga reklamo isinampa laban sa Police Lieutenant Colonel at dalawang iba pa na inaresto dahil umano sa rentangay.
Ayon sa PNP, mahaharap din sa kasong administratibo ang pulis na itinanggi ang alegasyon sa eksklusibong panayam ng GMA Integrated News. Saksi, si Marisol Abdurahman.
Sa entrapment na nauwi sa habulan. Arestado ang isang suspect at kasama niya na nirentahan umano ang isang SUV at ibinenta sa social media.
Isang lalaki at saka isang babae, sila po yung actual person na nagrenta at tumangay nung sasakyan. Yung involved po ditong sasakyan is worth 1.2 million, ibinebenta nila ng 350,000. So maiinganyo po yung ating mga biktima.
Nirentahan umano ang sasakyan ng 2 araw pero hindi na raw sila makontak ng may-ari. Kinabukasan, pinost umano ng mga suspect na for sale ang sasakyan. Pero hinanap muna ng interesadong buyer ang rehistro ng sasakyan at kinontak ang may-ari, kaya nagkabistuhan.
Nalaman nung buyer na hindi ibinebenta ng registered owner yung sasakyan niya. In fact, is hinahanap na niya dahil nirentahan, hindi na ibinabalik nung nagrenta.
Isa pang suspect ang arestado matapos ituro ng mga naunang nahuli, si Police Lieutenant Colonel Gideon Ines, na naging Investigation Unit Chief ng Makati Police at aktibo pa rin miyembro ng Eastern Police District.
During that time po ay it appears po, base po sa investigation po ng Highway Patrol, ay siya po ang nagbibigay po ng instruction doon sa dalawa at nakita po, nakausap pa niya ito prior po doon sa bago pa nagkaroon ng takbuhan.
Sa impormasyon ng Special Operation Division ng HPG, kabilang ang mga suspect sa grupo na sangkot sa rentangay. Sa katunayan, dati ng araw may mga reklamo laban sa kanila.
May mga link diagram na po kami, may mga association matrix na po na nakokonek po sila. Mga personalities na po na nahuli natin ay may mga previous involvement na po with the same modus.
Sa eksklusibo kong panayam, itinanggi ng police official ang alegasyon. Nagba-buy and sell nga siya ng sasakyan. Pero sa pagkakaalam niya, malinis itong binibili niya.
Kinuha ko po. Kompleto ng ORCR. May deed of sale, open deed of sale. So inoffer ko sa iba din naman without knowing na yung pinag-offeran ko, yung may-ari pala.
Nakadetain pa rin sa HPG SOD facility ang mga suspect na naharap sa reklamong paglabag sa New Anti-Carnapping Act of 2016 at falsification by private individual and use of falsified documents. Bukod pa yan sa posibleng kasong administratibo para kay Ines.
Well, galit definitely yung ating Chief PNP. Sabi nga niya, itong mga ganitong kaso na kinasasangkutan ng mga pulis, regardless Kung ikaw ay police commission officer o non-commission officer, ang sabi ng ating Chief PNP ay pinabibilis niya lahat ng kaso na ito at ayaw niya basta suspension lang or demotion, gusto niya i-dismiss lahat.
Sorry to the PNP organization, ma'am, for putting the PNP organization in a bad light. This is my personal choice and I would suffer my consequences. It's only the court will prove my innocence and the degree of my participation.
Para sa GMA Integrated News, Marisol Abdurahman, ang inyong saksi.
Baha ang naranasan sa ilang lugar sa bansa dahil sa mga pag-ulan. Namuo naman ang isang low pressure area sa silangan ng Mindanao. Saksi si Paul Hernandez ng GMA Regional TV, Balitang Southern Tagalog.
Nagmistulang ilog ang kalsada sa Senator Ninoy Aquino sa Sultan Kudarat kasunod ng malakas na pag-ulan. Dahil dito, pansamantalang hindi nadaanan ang kalsada papunta sa ospital. Nalubog din sa tubig ang mga tanim na palay. Nang tumila naman ang ulan, humupa rin ang baha at muli nang nadaanan ng mga kalsada. Nag-zero visibility naman sa Kidapawan City sa Cotabato dahil sa makapal na hamog dulot ng malakas na ulan. Kaya inabisuhan ang mga motorista na maghinay-hinay sa pagmamaneho sa Cotabato-Davao Highway. Binaha rin ang kalsadang ito sa Cebu City, palutang-lutang pa ang mga basura. Pero may ibang motorista na napilitang magmaneho sa kabila ng baha. Matagal na raw tinututukan ng lokal na gobyerno ang problema sa baha ng lugar. Unti-unti namang natitibag ang spillway na yan sa Sitio Tejero sa Lipa City dahil bumagsak na ang lupa sa ilalim nito. Ayon sa mga opisyal ng barangay Pinagkawitan, lumambot ng lumambot ang lupa dahil sa mga nagdaang ulan. Nangangamba ang mga motorista at residente sa peligrong dala nito.
Baka maaksidente o maabutan kami na sa amin mangyari yan.
Baka biglang gumonggan yun.
Sa ngayon, hindi muna nila pinadaanan ang mga mabibigat na sasakyan.
Meron pong daan po sa kabila, sa Purok Dos po. Doon po sila iikot.
Pero nais ng mga motorista na gawin na ang daan. Nasilip na ito ng City Engineer's Office at ayon sa kanila, total reconstruction ang gagawin sa spillway.
Hindi kakayanin naming regular maintenance fund. So siguro, as of now, we're preparing na igawa siya ng programa.
Sa ngayon, magre-realign lang daw muna ng culvert sa ilalim nito para umagos ang tubig. Sa ngayon, naging low pressure area na ang binabantayang cloud cluster sa silangan ng Mindanao. Namataan ito 135 kilometers east ng Butuan City. Sa ngayon, mababa pa ang tsansang maging bagyo ito. Para sa GMA Integrated News, ako si Paul Hernandez ng GMA Regional TV Balitang Southern Tagalog, ang inyong saksi.
Hindi lang mga gamit na pang-torture umano ang nabisto sa sinalakay na pogo hub sa Porac, Pampanga. Natagpuan din doon ang hinihinalang droga at mga uniporme umano ng Chinese na sundalo. Saksi si Jonathan Andal.
6 na araw matapos salakayin ang Pogo Hub sa Porac, Pampanga, ang mga uniporming ito ang natagpuan ng mga otoridad sa isang kwarto. Camouflage ang disenyo at ang mga botones may nakatatak na PLA na tawag sa Armed Forces ng China. Iniimbestigahan ngayon ng PAOCC o Presidential Anti-Organized Crime Commission kung may mga sundalo ng China rito na nagpapanggap na empleyado ng Pogo. May nakita ring mga baril at posas sa loob ng isang building. May natagpuan ding mga sex toy at mga damit pambabae na indikasyong posibleng may nagaganap umano ditong online sexual exploitation. Sa videong ito mula sa cellphone ng Chinong nahuli sa labas ng Pogo compound, kita ang mga Pogo worker na nagtatakbuhan ng lusubin sila ng mga otoridad nitong June 4. Sa isa pang video, kita ang mga Chino na nakaposas sa kama. May larawan din ng perang hinala ng PAOCC ginagamit sa money laundering. May litrato rin ng bangkay, litrato ng isa pang lalaki na duguan ng likod, pati litrato ng hepe ng PAOCC na si Usec Gilbert Cruz. Hinala ng PAOCC taga-torture ng mga POGO worker ang nahuling dayuhan na pugante umano sa China at sangkot umano sa mararahas na krimen.
Galing siya kung saan-saan. Connected siya sa Bamban, connected siya sa Fontana, sa mga illegal na mga pogo dyan sa Fontana. Kriminal po talaga yan. Sindikato po yan. Lahat naman po nandyan sindikato.
Nasamsam din sa Pogo ang mga baseball bat, hinihinalang electrocution device, hinihinalang shabu, gayon din ang luxury watches at mga alahas. May mga bahid din ng dugo sa ilang kwarto. Nadiskubre rin ang daan-daang computer, cellphone, blank SIM cards at mga script na nakasulat sa Chinese. Isa sa nadatnan sa Pogo Hub ang nagpakilalang gwardyang Pilipino na 3 araw daw nagtago sa loob ng isa sa mga CR. Nitong March 2 lang daw siya nagsimulang magtrabaho rito. Akala raw niya sa subdivision siya mata-transfer. Dito na lang niya nalamang Pogo Hub pala ang babantayan niya bilang perimeter guard. Karamihan daw sa mga nakikita niyang labas-masok ng mga empleyado, mga dayuhan gaya ng Chinese at Vietnamese. Karamihan din daw mga stay-in.
Mga Pilipino, ma'am, yung tatanong namin kung anong trabaho niyo dyan. Yeah, internet gaming daw, yung mga ganyan, mga scatter, mga ganun ba. Sa internet sabong, sa TV lang po namin na ano yun, ma'am, pero dito naman sa amin, wala pa naman nailalabas na gano'n. Yung mga ganun po na tinorture, ma'am.
Day 4 ngayon ng search operations, 46 na buildings ang kailangan pasukin dito pero 11 pa lang ang natatapos ngayon. Hamon to sa mga otoridad dahil 10 araw lang ang binigay sa kanila ng korte na nakasaad sa search warrant. Isa sa gustong malaman ng PAOCC, sinong lokal na opisyal ang protektor ng mga iligal na pogo.
Hindi pwede silang mamayagpag kung wala silang protektor ng mga local chief executives. At napakalalaki po nila eh.
Giit ni Porac Mayor Jaime Capil, hindi siya protektor ni hindi niya umano binigyan ng mayor's permit ngayong taon ng Lucky South 99, ang operator ng ni-raid na Pogo. Yan ay matapos umanong makitaan ng violation ng Bureau of Fire Protection o BFP. Hindi rin daw sa kanya ang lupang kinatitirikan ng Pogo.
Pa po mig mayor, makatalakad na la ring alwang building karin at eya po kay katamo, ala tamo pong etamo po Magmamayari ketang gabun ka rin, for your information.
May building permit naman anya para sa 40 gusali sa Pogo Compound na nakatakda sana nilang inspeksyonin noong May 3 para sa lisensya nito. Pero hindi umano sila pinapasok dahil limitado umano ang kapangyarihan ng munisipyo. Hindi rin umano nakarating sa alkalde na may mga biktima roon ng torture, human trafficking at prostitusyon na kung alam daw niya ay ikinuha niya agad ng search warrant para ma-rescue ang mga biktima. Pero bago nakitaan ng paglabag ng AFP ay aprobado ito ng munisipyo, sabi ni Mayor.
Pogo per se is a legitimate business. Ne po? At nung legitimate business siya, yapin po in kaya kaming inapruban. Nung emi apruban, mademanda na keman, maombudsman na keman. Dereliction of duty, abuse of authority, o biyayalwa pang kaso na pwede na pong ikaso kay kami.
Para sa GMA Integrated News, Jonathan Andal ang inyong saksi.
Nanawagan ng PNP kay Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Quiboloy at iba pa akusado na sumuko na at harapin ang kinakaharap na mga kaso. Kasunod yan ang tensyonadong pagsisilbi sana ng arrest warrant laban sa kanila sa Davao City. Saksi si Argel Relator ng GMA Regional TV 1 Mindanao.
Naglalagay na ng hagdan ang mga pulis para sana maakyat ang bakod sa compound ng Kingdom of Jesus Christ sa Buhangin, Davao City. Pero pinipigil ito ng mga nakaharang na miyembro ng KOJC. Hanggang sa binomba na nila ng tubig ang mga pulis. Nakaakyat pa ang ilang pulis sa tuktok ng fire truck pero hinarang din sila ng mga taga-suporta ni Quiboloy. Kalaunan ay naitaboy nila ang mga pulis. Ang tensyon naganap sa gitna ng pagsisilbi ng arrest warrant laban kay KOJC founder Pastor Apollo Quiboloy at limang iba pa. Para yan sa mga kasong child abuse, sexual abuse at paglabag sa Anti-Trafficking in Persons Act. Ang sinasabi ng mga miyembro ng KOJC, wala raw mga dokumentong ipinisenta ang mga pulis.
Diretso sampa. I think, sir, dapat, sir, magpakilala muna. We have search warrant, okay. Ganun po sistema, sir. Bigla-bigla na lang po, sir. Marami pong nasaktan.
Kumalma lang ang sitwasyon nang tumawag ang abogado ng KOJC kay dating Pangulong Rodrigo Duterte na ipinarinig sa compound. Ang dating Pangulo ang nagsisilbing administrator ngayon ng KOJC.
Pasudla na ng mga pulis, istoryahe pod ang mga abogado ni Pastor, mag-istorya sila.
Pagkahuman, akong tambag kay naa may warrant against kay pastor, mo surrender na lang siya peacefully.
Pagdating ng mga abogado ng KOJC at ipinisenta na ng mga pulis ang warrant mula sa korte, maayos na pinapasok ang mga pulis sa loob. Isa-isang pinasok ang mga gusali habang may umaaligid na chopper ng pulisya sa himpapawid. Pero hindi natagpuan sa loob ng compound si Quiboloy at lima pang subject ng arrest warrant.
Negative, no? Hindi natin nakita ang mga subject sa warrant of arrest kanina. But we are thankful na naging peaceful naman yung nangyaring pag-serve ng warrant of arrest. Although may konting resistance at first, pero after negotiation ay pinapasok naman tayo, especially sa Kingdom of Jesus Christ.
Alas 8 ng umaga na nag-withdraw na sa KOJC compound ang mga pulis. Pinuntahan din ng pulisya ang ilan pang property ni Quiboloy, kabilang ang Glory Mountain sa Barangay Tamayong. Kita sa CCTV ang pagsira sa gate ng naturang compound. Pero naglabasan ang mga miyembro ng KOJC mula sa loob at sinubukang pigilan ang mga pulis.
Meron lang resistance sa may Glory Mountain na kailangan natin i-break yung fence. Pero kung titingnan natin sa rule, sa Criminal Procedure Section 11, ang may right ang officer to break into building or enclosure pag nasa isip natin na yung subject ng warrant of arrest ay nasa loob.
Ang pakiusap po natin ay maging mahinahon po tayo lahat. Ang inyong pong kapulisan ay nandoon po for official discharge of their duties.
Ayon sa Police Regional Office 11, ang isinilbing warrants of arrest ay inilabas ng Pasig City RTC Branch 159. Bukod dito, may nauna na ring inilabas na warrant of arrest kay Quiboloy ang Davao City RTC para sa mga kasong sexual at child abuse na nitong Mayo lang ay pinag-utos ng Korte Suprema na ipalipat sa Quezon City. May hiwalay ring inilabas na arrest order ang Senado laban sa pastor, kaugnay ng pagmamatigas nitong humarap sa mga pagdinig ng Senado. Bukod sa mga kaso sa Pilipinas, nasa wanted list din ng Federal Bureau of Investigation ng Amerika si Quiboloy simula pa noong 2022. Nahaharap siya roon sa patong-patong ng mga kaso, kabilang ang sex trafficking by force, fraud and coercion, conspiracy at bulk cash smuggling. Panawagan ng PNP.
I want to take this opportunity also na manawagan muli kay Pastor Quiboloy at iba pa pong mga akusado na para maiwasan po yung mga ganitong mga sitwasyon ay sana po ay sumuko na po sila at harapin po yung mga kasong isinampa po sa kanila para mabigyan din po sila ng pagkakataon na sagutin itong mga reklamo.
Para sa GMA Integrated News, ako si Origil Relator ng GMA Regional TV 1 Mindanao, ang inyong saksi.
Sa nalalapit na araw ng kalayaan, may paunang pagbati ang inaabangang family drama series na Pulang Araw.
May pasilip din sa mga karakter ng serye.
Tampok sa Independence Day plug ang mga bida na sina Alden Richards, Barbie Forteza, Sanya Lopez, David Licauco, at si Dennis Trillo. Suot ang kani-kanilang mga costume. Ipinasilip din ang ilang behind the scenes.
Naging masusi ang cast at crew ng Pulang Araw sa pagbuo ng plug. Very proud ang cast sa Pulang Araw na ambag daw nila para sa bagong henerasyon. Isang dump truck na may kargang buhangin ang biglang umatras sa isang highway sa San Nicolas, Ilocos Norte. Nagtuloy-tuloy ito hanggang sa tumagilid. Nadamay pa ang nakaparadang kotse.
Base sa investigasyon, nawala ng preno ang truck. Ligtas ang driver at agad ding natanggal ang truck at nahakot ang buhangin. Nauwi sa areglo ang insidente. Ika nga ng iba, curiosity kills the cat. E saan kaya aabot ang curious cat?
Ang isang pusa sa Istanbul, Türkiye, napadpad sa stage.
Agaw eksena ang pusa nang mapadaan ito sa gitna ng nagpa-perform na orchestra. At sa kabila niyan, kalmado pa rin at tuloy lang sila sa pagtatanghal.
Tuwang-tuwa naman ang mga manonood. Bukod kasi sa musika, naaliw rin sila sa nag-ala special guest na pusa.
Meow! <laughs>
Salamat Igan sa inyong pagsaksi. Ako naman, Arnold Clavio.
At ako po si Pia Arcangel para sa mas malaki misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Pilipino, hanggang bukas, sama-sama tayo magiging saksi!
Saksi! Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.